Good morning, guys. So ngayong umaga, no, check natin yung mga cuttings natin na mga in-order noon. Kung nag-callus na siya o kung ano na yung ano niya, lagay niya, kung nag-ugat na ba. So halika rito, check natin. So ayan po, kung nakikita nyo, more than ano na po kasi ito, 2 weeks na po natin na ayan ginanto. So ayan, meron na siyang mga nag-ano na yung ano niya, mga buds niya, nag-break na. Check natin yung mga ugat kung nag-ugat ba siya. Check natin. So as of now po, wala pa naman po siyang mga ugat. So ayan. So, pero ayan o, meron nang lumalabas kung nakikita nyo. Ayun, may mga puti na yan. Ayun, may ugat na. So kung ganyan, try natin, balik lang muna natin siya. So goods na tong isa na to. So ano lang muna natin. So check natin tong isa.
Ayun, dalawa sila.
So, ayun guys, nag-bud break na rin sila, no. So, antay lang natin, check natin yung andito sa ilalim. Ayun natin. <coughs> So, ayun guys, oh, meron na siya yung mga ano, ugat sa ilalim. So, all goods na to guys. So, yun guys, nakita nyo naman kung na ano, no, ayun, meron siya rin na ulit na ugat. So, effective yung ginawa natin pagkalos, pero sana nga magtuloy-tuloy na to at pagka ano, tsaka natin itatransplant. So, maraming salamat sa panonood. Thank you for watching at God bless.